Okay, magandang hapon kabayan ha. At ah, andito ako ngayon sa tanggapan ni Pres sa Angel Padua no, ng ah, ah, pi- etong ah, nasabing F T I Transport ano. Aalamin natin sa kanya kung ah, sila ay magtataas din ng ah, pamasahe dahil doon sa yung ibang mga presidente ay napakataas nung hinihingi. Ngayon, etong ah, ating ah, kaibigan na presidente si Angel Padua ay ah, kukunan natin ng ah, pahayag tungkol dito sa nagiging problema dahil doon sa pagtaas ng mga gasolina, no? Siyempre, yung ah, lahat ng ano gustong humirit, ano? Ikaw ba, Pres ah, Padua, ano ang anong masasabi mo dito sa pagtaas ng gasolina? At saka napakataas na talaga ng gasolina, pero ikaw, ano ang balak mo? Kasi yung ibang grupo ay ah, humihingi ng ah, taas pasahe.
Kung sa amin naman po, sa aming grupo, lalo sa akto na corporation po, pamamagitan ng aming leader na si Pres Watson at ang iyong abang likod, Vice President po, Angel Padua ng National po. Sa amin naman po, ang hinihingi naman po namin ay okay lang po magdagdag ng pamasahe dahil talaga naman po sa totoo lang tumaas po ang pamasahe. Pero hindi naman po dapat na malaki. Yung natatama lang naman po. Dati nga po, umabot pa tayo ng kulang-kulang isang daan, eh, hindi naman na itataas ang pamasahe. Bagkus na lang po, gagawin na lang po siguro, ang hinihingi lang natin tulong sa ating gobyerno, sa ating pamahalaan dahil alam niyo naman, pamahalaan natin ngayon ay sunod-sunod ang trahedya nangyayari sa atin. Ah, magpagtulungan na lang po tayo. Ang pinakamaganda siguro ng suggestion ko naman, ano, total sabi naman ng ating director ng D O T R at saka ang L T F R B, si Director Bautista at saka si Secretary Guadiz na may ayuda naman sila ibibigay. Pero sana yung ayuda na ibibigay nila, sinasabi nila ay talagang mapupunta doon sa mga driver na bumibiyahe.
Anong, ah, anong dapat? Anong ah, suggestion mo?
Ang suggestion ko po dyan sa ayuda na inano ng gobyerno natin, ay pwede naman po pinakamaganda sa terminal sila mapunta, doon nila pamigay, doon sa mga talagang mga driver. Kasi marami pong mga tawid pasada card na may hawak, kung doon nila lalagay, marami pong may hawak na hindi nila ma-withdraw, marami pong walang hawak na tawid pasada.
Mm.
Ay yung pondo na napupunta dyan ay hindi na ibibigay ng tama at maayos.
Mm. At ah, sinasabi mo nga na yung mga ano na yan ay yung mga unang ah, bigayan ay hindi nakinabang yung talagang mga miyembro.
Opo. Karamihan po kasi dyan may, may mga tawid pasada, ah, talagang ano, minsan mga operator lang nakikinabang, At hindi binibigay sa driver, mayroon pa nga yung iba, patay na, nakakakuha pa dahil may mga tawid pasada card. Kaya nga suggestion nga po namin sana para wala at maayos lahat mabigyan, punta po sila sa mga terminal-terminal po. Doon nila ipamahagi yung kanilang subsidiya, ibigay ng maayos sa mga driver para yung driver na mismo ang pupunta sa gasolinahan.
Okay, ah, Pres, ah, paano yung mga dating mga nakalistang mga wala na, hindi na miyembro, patay na? Paano ang suggestion mo kay sa D O T R at saka sa L T F R B?
Ang suggestion ko dyan, yung mga patay na siyempre, I mean, yung para sa kanila na pondo, yung jeep nila ay nandiyan pa naman, di yung driver po nga nila ibibigay. Kasi may mga driver po yan.
Oh, hindi. Y- oo.
Kung nabenta na, di doon po sa napag-, nakabili, doon din po nila ibibigay. Dahil yun po yung mga serbisyo publiko talaga, public transport talaga, di, yun po talaga ang dapat mabigyan.
O yung mga na-terminate na na may pangalan doon sa fuel subsidy, anong magandang gawin?
Dapat po yun, dapat po yun ay talagang hindi na po nabibigyan. Karamihan po kasi pag mayroon, hawak ng mga card, wini-withdraw na lang nila, ini-encash, dadalhin sa Land Bank, ini-encash, kaya wala pong nangyayari. Yung mga driver talaga na naghihirap, walang nakukuha.
Ayun. Yan ang uh, mensahe mo.
Opo, yan po mensahe ko sana sa gobyerno natin at sana pag-aralan po nila yung kanya maigi. Dahil maraming beses na po nangyari ang ginawa ng mga nakaraan pa na may mga subsidiya binigay na tawid pasada ay sa terminal po nila pinamimigay.
Ayun. Oh, mas maganda ba yung ganon?
Mas maganda po yung ganun para nakikita po ng mga driver at sil-, mismong driver ang tatanggap.
Ayun, hindi lamang yung operator.
Hindi lang yung operator na di bumibiyahe.
Ah. So, dito sa mga miyembro mo, mga ilan yung mga miyembro mo dat, na dapat ay makinabang sa fuel subsidy?
Naku po, dito po sa amin ay talagang marami, lalo sa N C R.
Oh.
Medyo talagang napakarami po.
Na dapat sila yung makinabang.
Na dapat sila yung makinabang, mga driver po natin.
Mga buhay ito ha, at uh,
Karamihan po buhay, lahat yan bumibiyahe po.
ayun. Yun ang uh, pinakamaganda, no?
Yes po, opo.
Okay. At uh, ipanawagan mo kay uh, B B M at saka sa mga senador at congressman. Go.
Ah, unang-una sa lahat, ah, sa ating mahal na Pangulo ay sana maunawaan mo kami at maintindihan kung kami man po ay humihingi ng taas pamasahe sa inyo, ay alam mo naman ang tumaas ang lahat po ng presyo ng bilihin, petrolyo at saka lahat-lahat po. Pero kami na po ay hindi mapagsamantala na hihingi na ganong kalaki.
Hmm.
Yung sapat lang naman po at tapat. Tapos po sana yung mga subsidiya na ipamimigay nyo, sana po na makarating ng maayos sa aming mga driver, ng mga kasamahan.
Ay, uh, sana tuloy-tuloy, ano?
At sana tuloy-tuloy, hindi lang po isang bigayan, kung may maibigay man kayo ng pondo uli, at ganoon pa rin po sana gawin nila para makinabang po talaga yung mga totoong nahihirapan.
Uh, sa mismong terminal.
Sa mismong mga terminal lang po nila ipamigay ang subsidiya.
At ah, anong grupo ito sa'yo?
Actona Transport Corporation po.
Okay. Bali, ano ngayon ang katungkulan mo rito?
Ako po ay Vice President for Operation ng National ng Actona Corporation po.
Ayan, maliwanag po yan ha. Hindi po siya naghahangad ng ah, mataas, basta kung ano ang ibigay at pagkaloob sa kanya ng gobyerno ay tanggap po nila.
Opo, kasi totoo lang po eh, may mga anak din kami na namamasa, nag-aaral, sumasakay din ng mga jeep.
Nag-aaral. Hmm.
Kami rin po mahihirapan. May mga kaibigan tayo mga empleyado lang na konti lang kinikita, tapos tataasan pa ng pamasahe, wala na po mangyayari, kawawa naman po sila.
Oo. Hindi bali sana kung tataas din ang sweldo.
Opo, yun nga po.
Ayun. Maliwanag po yan. Yung, ah, yung kahilingan po ng ating ah, kaibigan na presidente, no, ay ah, talagang ah, patuloy ang kanilang suporta sa gobyerno.
Opo.
Ano man ang ah, ipagkaloob ng gobyerno ay ah, kanilang ah, tatanggapin na maluwag sa kanilang puso, no? Maraming salamat, Pres, ha?
Maraming salamat po, uh, Ginoong Ed Rosales. Mabuhay po kayo sa Action Go, Action Balita T V Program.
Okay. Thank you, thank you. At mabuhay ka.
Thank you po.